Magandang araw, mga kababayan, at ito po ang ating panibagong reaction video. Naku po, mga kababayan po natin, bumabaha umano ng kasindikatuhan o sumasabog ng kasindikatuhan diyan sa PCSO. Matapos nga paimbestigahan ni Senator Raffy Tulfo, alam po natin na iba't ibang isyo ang nabulgar at mga anomalya na nangyayari sa pag-ooperate nitong PCSO sa pamamahala ni PCSO General Manager Mel Robles na best friend naman ni Madam FL Marcos, mga kababayan po natin.
Or should I say Millionario, just wanted to wish you a happy 60th birthday. Naku, senior citizen ka na, ha? Dapat magpapayat ka na to be as sexy as Shay. We love you, Mel. I wish you all the best today and for the next 60th year. Big hug, happy birthday. Thank you for everything you've done for me, my family, for my husband. Sama-sama tayo, babago muli para maging milyonaryo.
Ito yung tanong ng taong bayan. Ang pagkaluklok kay Mel Robles, Na siya palang isa sa main donor ng presidente.
Nakaririmarim.
30 million ang lumabas pero baka humigit pa. Ang ibinigay na pondo, saan ba nanggaling ang pera ni Mel Robles? Ano bang negosyo niya? Ano bang involvement niya? At bakit siya inilagay pagkatapos na maluklok si Pangulong Bongbong Marcos Sr., Jr. sa PCSO na alam natin araw-araw ay hundreds of millions to billions of people's money ang nakukuha dahil sa pag-promote ng sugal at kung ano-ano pa, lottery, STL, lahat online lotto. At ngayon, sumasabog ang kasindikatuhan sapagkat namamanipula ang winners at nagagamit ang pondo sa hindi alam, parang mga dummy ang lumalabas na nag-claim ng mga prizes. Kaya may investigasyon sa Senado at sa Kongreso. Ngayon, binati siya ng First Lady. Thank you daw kay Mel Robles Milyonaryo sa iyong napakaganda at napakalaking naitulong sa pamilya nila. Hindi pa niya sinabi doon na dapat ang role ng PCSO sa mga batang may kanser na mahihirap na hindi makapagpagamot, sa mga napuputulan ng paa, sa hindi makapagdialysis, sa mga ospital ng pobre na hindi makabili ng gamot. Yun kung bakit may PCSO. Pero ang kanyang binati ng First Lady ni Liza Araneta Marcos ay ang kanilang operator for fundraising na nag-donate ng 30 million at tuwang-tuwa siya kung bakit nagkakaroon ng maraming mga milyonaryo ngayon dyan sa PCSO. Attorney Bosantog, how revolting for the people to see the First Lady as if walang nangyayaring question sa integrity ng pagpapatakbo sa PCSO na ngayon ay lumalantad ang kasindikatuhan, involved ang kanilang tao na parang mahal na mahal niya at parang Diyos ang kanyang pagtingin na thank you so much for what you have done to our family, to my husband, Attorney Bosantog.
Mahirap, hindi naman sa mahirap magsalita, kailangan mag-words na gusto mong gamitin is hindi siya angkop sa mga bata.
Nakaka-stress.
Ganun na lang.
We understand.
Oo. But you know what? I would like to tell a little story.
Go.
In the 1930s, during the Great Depression of the United States, no, grabe ang level ng unemployment doon kasi bumagsak lahat yung stock market and everything, every business. What, alam mo, isang nagsalba sa kanila was their, yung parang lotto natin eh. Gumawa sila ng maraming high-profile project, mga high labor-intensive projects na pinunduhan ng mga yan kung saan tumataya yung mga tao sa parang yung lotto natin. That they were able to tide the depression because of that. So that this, as the simple principle of having lotto, mga ganyan yung mga sa PCSO, is to create special funds for projects of the government na pwedeng may meron siyang Sustainable siya, mga ganyan.
To pang-prime the economy. Para mapang-prime mo.
At pwedeng pang target kasi hindi naman talaga lahat eh. So this, it comes from a good point.
Good point.
It comes from a good intention. And to see it transform to this, no? Yung sabi, mahirap magsalita. Buti sana kung press ko lang to ni kung parang president, so we can really say what's in our heart, no?
Yeah. It's no, it's not something that
We understand.
Yes.
it's not something that you want to see from the first lady of a country.
Oo.
No?
Kasi sa akin,
Although it was a private, ano, it went viral, no?
Pero kumalat ito eh.
So, at saka yung sinabi niya na bandang huli, no, na sana sabay-sabay tayo maging milyonaryo. Ano, and the context to all of this, no, attorney, is that there have been whispers, no, very loud whispers about corruption, about involving the First Lady, involving Mel Robles, involving the PCSO, no, and the obscene amounts, no, and yung statistically impossible na nangyayaring kalokohan sa PCSO na back to back to back to back yung winners na dati ay buwan, ngayon ay linggo-linggo, no?
Yeah. Winners.
Minsan
May panalo.
araw-araw.
twice a week pa.
Yeah.
Yeah, minsan araw-araw. So, at saka is that something that you want to hear from the First Lady, no?
Araw-araw.
I mean, it's not something that you want to hear at all.
Yeah.
But again, no, what you'd like to hear from a First Lady is to say, maraming salamat, Mel Robles, na ginawa mo yung trabaho mo at dahil dyan, natulungan natin yung pinakamahihirap sa atin dahil sa PCSO.
Natulungan mo.
Buti nga ano mga kababayan po natin, ang mga nanalo ngayon is medyo binawasan nila itong jackpot price nga mga kababayan po natin, no? Na dati sobrang laki talaga tapos dinadagdagan pa nila yung pot money. So ngayon medyo naglaylo sila. Pero kung napapansin natin mga kababayan po natin, parang other day lang may nanalo na naman, ano? So mayroon pa rin ang actually yung pag may nanalo eh okay yon kasi masaya tayo na may na mga kababayan po tayo na naging milyonaryo na naman. Pero ang tanong kasi mga kababayan po natin, yung mga nananalo eh lehitimo ba talaga na mga nananaya o manipulated lang? So yan ang inaantay natin ngayon na lumabas sa investigation na ginagawa dyan sa Senado, sa committee ni Senator Raffy Tulfo, which is hanggang ngayon ay hindi pa nga sinabi ni Senator Raffy Tulfo kung ano ang kanyang na-find out sa nangyaring executive meeting with the PCSO, mga kababayan po natin. Yan pa yung inaantay natin ngayon.
Para sa mahihirap yan. Hindi para maging mga milyonaryo tayo. Di ba?
And come to think of it, Brother Franco, Attorney, Ma'am Lorraine, hindi nila ni-reveal na main benefactor, fundraiser nila si Mel Robles. Doon sa mga data.
Is that so? Is that so? But is that a fact?
30 million.
Is that a fact?
Nire-report nila sa kanilang kwan eh, sa kanilang SOCE.
SOCE.
So kung totoo yan, Attorney, how ethical would it be to put him in a fund and money raising agency, itong taong involved sa fundraising ng nakaupong presidente?
Usually in a democratic setting kung saan tayo ay we expect conduct becoming from our officials, you will not appoint your top donor to a government position, especially to a government agency where it involves a lot of money.
Yeah.
What we put are oh yeah, technical, kasi yun yung lalabas, payoff talaga siya.
Parang payoff, no?
Kaya sa akin, bakit parang ang hirap nating mag-expect sa ating mga leaders ng simpleng, simpleng values of governance?
Yeah.
Simpleng concept ng good governance na meron bang sense of sensitivity to our people and to their needs. Yung walang garapalan ba, and to exhibit the highest values of our nation, the best representation of the Filipino people, that we are God-fearing, that we are honest, that we are hard workers.
Agree.
Incorruptible.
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 Hindi yung parang sabihin, oh, these words, no? Kahit siguro pabiro mong sabihin, these words matter because words spoken by high leaders are the policies and principles of the government.
No? Yeah.
Exactly. Especially if you're attached to the president.
And you know, also the wife most likely.
The wife of the president.
And ano, you know that Freudian slip, no? Kung Freudian, pag nagjo-joke, dyan lumalabas yung katotohanan, no?
Yung katotohanan sa puso mo, <laughs> isipan mo.
Yeah, yun yung totoo doon.
<laughs> Agree.
So, ano, and I'd also like to say, no, I working with the former president who was incorruptible, no? Ano, marami siyang pinaalis na ano, bibigyan siya ng pera, no, during his campaign. Now, there are very personal reports, and even I saw it, no, that pinapaalis niya, he doesn't want, he returned that money because he doesn't want to be beholden to anyone.
Yeah.
And when after he won, there were ito mga taipan natin na nag-aantay sa opisina niya. He didn't give them any audience because he didn't want to be beholden to anyone.
Kaya kaya niyang tanggihan ang controversial na ariglo na sana gustong gawin ng Mighty Tobacco Corporation. Billions ang pinag-usapan dito.
I'll tell you something ha.
Billions ang in-offer dyan.
It's really interesting yung concept ng power, no? Kasi now we're looking at President Duterte. This is why I would give my life for this man, okay? Because I saw his power is really, ano, it comes from that moral ascendancy where you can say, mga magnanakaw kayo. Kasi siya, hindi siya nagnakaw at nagsilbi siya ng maayos sa Pilipino. That's the kind of power that you really want as an official, as a human being. That it comes from your compass. Pero not the power where you use money and pananakot And force to make people follow you.
Yeah.
That to me is
So, yan lang po yung kaibahan ng ni Pangulong Digong ano kaysa administrasyon ngayon, mga kababayan po natin. So, mahirap lang talaga ikumpara. So, lalo na itong naging mensahe, itong birthday message nga na nakitaan itong dalawang matatapang na host ng SMNI na mukhang hindi maganda yung ganong pananalita, mga kababayan po natin, na para sa kanila hindi dapat pala ina-appoint yung mga nag-sponsor, lalo na nitong sa election, which is ang involved ay milyones. So talagang alam mo na ay maghanap talaga umano ito ng paraan para makabawi doon sa kanyang iniambag noong nakaraang election. So mahirap man magsalita, ika nga ang sabi ng abogado, mga kababayan po natin. Pero yan kasi ay nakikita ng ating mga kababayan. So kita po natin itong tapang ngayon ni Dr. Loren at ni Ka Eric, mga kababayan po natin, mukhang nagdoble pa at nagtriple, ano? Hindi na sila natatakot na kung ipapatawag pa sa Senado or sa Kongreso dahil nga sa mga nangyayari sa SMNI ngayon at lalong iniipit na ang kanilang network. So hanggang ngayon, nasuspindi pa rin sila at hindi pa rin sila naka-ere dito sa radio at television, mga kababayan po natin. So yan muna yung ating update. Maraming salamat po, hanggang sa muli.